Pagiging puppet, cover-up at mabagal na proseso ng ICI binatikos sa iba't ibang grupo matapos lusubin ang compound ng DOE kung saan nag-oopisina ang komisyon. Ang kasama natin live via Zoom si Radyoman Chill Emprido.
RMN Live Report.
Radyoman Angel, Radyoman Drew, binatikos nga ng progresibong grupo ang umano'y pagiging puppet ng ICI dahil sa pagiging sunod-sunuran umano nito sa nagtatag ng komisyon. Ang pahayag na ito ay kasunod na rin ng nangyaring tensyon at paglusob ng iba't ibang grupo sa harapan nga ng Department of Energy para sugurin ang tanggapan ng Independent Commission for Infrastructure. Ayon kay Mimi Doringo, ang Secretary General ng Kadamay na bahagi rin ng People's Surge at Kilusang Bayan kontra Korupsyon, dapat umanong bilisan nila ang investigasyon dahil hanggang ngayon ay wala pa rin nakukulong. Giit nito, itigil ang cover-up, imbestigahan ang lahat, lahat ng sangkot ay dapat managot.
Nanggigigil na yung taong bayan. Bakit hanggang ngayon wala pa silang nailalabas na mga pangalan? At kung may mga pangalan man, siguraduhin nila na hindi lamang po ito sa papel nakasulat. Kailangan makita natin sila sa loob ng mga kulungan kung gaano ang paghihirap ng taong bayan. Imagine niyo po, milyong-milyong Pilipino ang nagugutom, milyong-milyong Pilipino ang apektado ng mga pagbaha. Ngayon, nililindol na tayo. Lahat ng kalamidad, napapasa na sa taong bayan. Pero yung mga korap, hanggang ngayon, malaya pa rin at binibigyan pa rin ng ICI ng pagkakataon para mangurap sa pondo ng taong bayan.
Samantala, kwinestyon rin ng grupo ang live streaming ng ICI na hanggang ngayon ay hindi pa napatutupad.
Hanggang saan aabutin ang live stream? Pag napagod sila, titigil sila. Hindi dapat tinitigil ang pagpapanagot. Gusto natin hanggang kulungan, ihatid natin sila.
Progresibong grupo at mahigpit pa rin naman ang ginagawang pagbabantay ng pulisya at mga security guard sa compound para matiyak ang kaligtasan ng publiko. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chill Emprido, TatakRMN.